Hello mga Papa, what's up? <laughs> Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan. Good morning, good morning. Ngayon ay Linggo. Linggo, September 23, 2023. Ayan. Eh, good morning sana. Kaso nung magising tayo, nawala na yung good eh. <laughs> Naging sad. <laughs> I-share ko sa inyo kung bakit. Ayan. So, let's go. Share natin. So, yan Papa yung dahilan kung bakit sad yung ating morning. Kasi dito sa parking na naparkingan ko, nung Friday pa ako dito. So, kung mapapansin ninyo, ayan, September 23 ngayon, 2023, kung mapapansin ninyo, nung Friday pa ako dito, naka 45 hours na ako, tapos ang oras ngayon ay mag-aalas 10 na, 9:59. So, ang problema natin ngayon, yung ating diesel, ayan, paubos na. So, anong Friday, pumarada ako dito, yung diesel natin ay hanggang dyan pa. Ayan. Kaso nung pagising natin ngayon, kahapon okay lang eh. Pagising natin ngayon, ayan, almost empty na. Buti na lang at nagtira pa siya ng 105 kilometers na itatakbo pa natin. So, makakarating pa tayo sa gasolinahan. Ayan. Ganun po kalupit yung mga magnanakaw <laughs> dito. Walang pinipiling lugar. Ayan. So, bababa po tayo at mayroon din akong i-discuss doon sa baba. Ipapaliwanag ko din sa inyo. So, yun yung sad morning natin kasi ninakawan tayo ng diesel ngayon. <laughs> Tara, baba tayo. Ayan, Papa, dito na tayo sa baba, no? Ayan, mga Papa, yung pwesto natin ngayon. Nasa parking tayo, nasa gilid tayo ng highway. Ito yung highway nila, tapos merong parking. Ayan, kaya pumasok tayo dito dahil hanggang dito lang yung oras natin. Nandito tayo ngayon sa Sweden, Hässleholm, Sweden. Ayan, dito tayo inabot ng weekend. Ayan ang lugar natin ngayon. Kabundukan, kagubatan. Ayan. So, magmula pa tayo nung Friday na nandito. Friday ng hapon, nandito na tayo. Yan. Yan yung lugar natin. So, no choice. Dahil hanggang dito lang talaga ang oras natin, kaya dito tayo inabot. Ano kaya to? Linta. Ayan. Kagubatan yan. Meron, ito, bangin na yan dyan. Bangin.
Ayan, dito tayo nakaparada. So ngayon dito sa Europe, hindi naman nakakatakot dito pumarada kung sa mga wild animals lang, hindi nakakatakot dito. Ang nakakatakot lang dito yung mga vampira. Yung mga vampira na naninipsip ng diesel. <laughs> Ayan. Yun yung nakakatakot, yung mga vampira na naninipsip ng diesel. So, pakita ko sa inyo kung ano ang ginawa nila sa tangke. Pinursa nilang buksan yan, tapos ipinatong lang ng ganyan yung takip. Ayan. May guhit pa ng pinagnakawan, pati doon sa kabilang tangke, doon nadali rin nila. Pati yung tangke ng ating trailer. Buti na lang sa isang trailer natin, ito, palibasa yan, maliit lang ang tangke, hindi nila binawasan. Hindi nila kinuhaan yan. So itong isang trailer natin ang binawasan nila. Nasa kabila yung takip. Yan, ito yung trailer natin. Ito yung lugar natin. Liblib. <laughs> So hanggang bukas pa tayo dito, no, mga papa. Gandahan dito kasi merong lamesa. Pwede kang kumain dyan. So ang trailer natin, so binuksan ko siya para makasingaw. So tip ko lang sa inyo mga papa, pagka kayo ay pumarada, lalo at pag ang truck ninyo ay side curtain, tapos wala kayong laman at paparada kayo sa mga parking, hanggat maaari yung likod ng trailer ninyo, yung pintuan, buksan nyo. Lalo pag side curtain kayo, buksan nyo ang pintuan ninyo para yung mga magnanakaw eh hindi lalaslasin yung kortina, yung side curtain ninyo. Nabubulol na ako. Hindi nila lalaslasin yung side curtain ninyo para lang silipin kung ano ang pangarga nyo. Kung kayo naman ay empty, pwede nyo buksan yung pintuan. Yun lang yung tip ko sa inyo. Pero kung may karga naman kayo, eh wag nyo na lang buksan. So ayan. Ikot tayo sa likod ng trailer natin kasi yung trailer natin tinira din. Ayan. Ayan yung trailer, yung takip ng tangke ng trailer natin. Kasi reefer tayo, frigo. Nilawit lang nila yung takip ng ganyan. Tapos yun. Empty. Talagang totally empty. Sasarado na natin to. Ayan. <clears throat> Ayan.
Dito naman tayo sa kabila. Ito, pinirsa nila tong mga ano eh. Ayan. Pinatong lang nila ng ganyan. Pinatong lang nila. Ayan o. Ipinatong lang nila, hindi nila sinarado kasi nga, pinirsa lang nila yan. Pinirsa lang nilang buksan. So, ganito po dito. Ayan. Ganun po kalupit ang mga magnanakaw dito, mga papa. So, yun na nga mga papa, ano? Malungkot kasi nanakawan tayo ng diesel. Ay, at least makakapag-drive pa tayo papunta doon sa gasoline station. Mabait pa rin yung magnanakaw kasi tinirhan tayo ng konti para tayo ay makarating doon sa ating pupuntahan. Ngayon mga papa, bibigyan ko kayo ng tip. Ayan, bibigyan ko kayo ng tip tungkol sa mga magnanakaw na yan. Once na yan ay nangyari sa inyo, wag naman sana na kayo eh manakawan din, eh wag nga naman sana. Once lang naman, if ever lang naman na mangyari. Tapos na nahuli ninyo sa akto mismo na nahuli ninyo na ninanakawan kayo. Eh ang una ninyong gagawin, tumawag kaagad kayo ng pulis. Pulis kaagad ang tawagan ninyo. O kaya naman, dial nyo lang ang 112. Pag nag-dial na kayo ng 112, sasagot dyan ng operator, tapos eh sasabihin sa'yo kung ano ang concern mo, kung gusto mo ng pulis, kung gusto mo ng rescue, ambulance, or kaya fire na ano, bumbero, ganyan. Sasabihin sa'yo kung anong ano mo, kung anong concern. Tapos, sasabihin sa'yo kung saang lugar ka, anong location. Mabilis yung rescue nila dito, in 5 minutes lang, nandito na yun sila, pupuntahan ka na. So if ever lang naman na kayo eh dumating sa ganitong sitwasyon na manakawan kayo, tapos nahuli ninyo ng akto, ang tip ko lang, wag na wag na wag ninyong sasaktan yung mga magnanakaw. Wag na wag. Hanggat maaari, eh, kung sisitahin nyo lang, eh, kung hanggat maaari lang sana, wag nyo na lang din sitahin. Kasi pwede nyo namang i-report yan. Kaya ang pinakaunang gawin, tawag agad ng 112. So, ulitin ko, wag na wag ninyo silang sasaktan. Dahil once na sila ay sinaktan ninyo, pwedeng kayo ay mapahamak. Either kung mapatay nyo man sila, kawawa kayo, kawawa rin ang pamilya. Either kung kayo naman ang madisgrasya, kawawa din kayo, kawawa rin ang pamilya. Kasi marami ng case dito sa Europe, lalo sa mga local drivers, Na ninanakaw yung pangarga nila, tapos eh sinita ng driver, tapos eh dalawa yung nagnanakaw doon sa pangarga niya, sinaksak siya, namatay. Kawawa naman. So hangga't maaari, wag na wag, wag na wag ninyo silang papatulan. Dahil kawawa lang kayo at saka ang pamilya. Totoo 'yun. Isa pa, ang pangarga natin, eh, insured lahat yan. Every time na tayo tatakbo, naka-insured na yung pangarga natin. So once na ninakawan kayo sa ganyang sitwasyon, eh, i-report nyo lang sa mga pulis, tapos sa dispatcher ninyo, sa company, at sila na ang bahala doon. Sila na ang bahala doon. Although hassle talaga dahil tatawagan kayo ng tatawagan tungkol sa report. Tatawag sila habang nagda-drive kayo, tatawag sila sa'yo. Hassle nga lang. Pero at least wala namang i-charge kahit 5 sa sweldo mo. Dahil ang magbabayad niyan, isusulder lahat yan ng insurance. So, yun yung pinaka-tip ko sa inyo mga papa, no? Isa pa dito kasi sa Sweden, hindi ko na alam kung saan pwedeng ilagay ang mga truck <laughs> natin. Dahil kahit sa industrial natin po ako pumarada, dalawang beses ko nang na-experience na nasa industrial ako, nanakawan din ako ng pangarga. Industrial na yun ha, maliwanag, mailaw, minsan may mga tao, may mga sasakyan na dumadaan, nananakawan pa rin. So hanggang dito ba naman sa liblib na <laughs> lugar na to, eh may magnanakaw pa rin. So wala na tayong mapaglagyan sa kanila. Talagang ugali na talaga nila yan. So yun na yung mga pinaka-tip ko talaga sa inyo, na hanggat maaari, kung mapapansin naman ninyo na may nagnanakaw na sa pangarga ninyo or sa mga diesel ninyo, tawag kaagad ng 112. So ako kasi, napasarap ng tulog, ngayon ko lang napansin itong umaga. Pagising ko, nung paandarin ko na sana ang sasakyan para mag-recharge yung battery natin, napansin ko wala ng <laughs> diesel. Kaya malungkot, pero wala tayong magagawa. Kasama sa trabaho natin yan bilang isang truck drivers. So yun lang mga papa, no? God bless, God bless, and ingat. So ngayon ito, naging aral na sa atin tong mga ganitong sitwasyon. Hindi ko na rin alam kung saan pa ako pwedeng pumaradang ligtas. So ang pinaka-safe talaga na parking, yung magbabayad ka. Yung magbabayad ka. Ako kasi, kami kasi, ang company namin, meron kaming binabayarang safe parking talaga. Totally safe. Ay ang problema nga lang kasi yung oras ko, hanggang dito lang talaga siya. Hanggang dito lang talaga siya. Hindi na siya pwedeng tumakbo pa ng malayo para makahanap pa ng safe parking. So hanggang dito lang, kaya dito ako inabot. So yun lang mga papa, ano? Isa pa magandang lugar natin, napakapayapa, tahimik. Yan. Maganda.
Ayan. Maganda siya. Maganda yung lugar natin, tahimik. Masarap ang hangin, preskong presko. So yun lang mga papa, ano, God bless, God bless, and ingat po lagi sa biyahe.